Morning mga kachunanay! Welcome to my new vlog for today's video. Dito po.
Morning ah.
Ay, good evening, afternoon na pala kasi ano na siya. 1 o'clock. 1 o'clock na pala. Ito, papunta po kami ng Cavite City.
Morning.
Basher talaga to. Yan, traffic, di pa kami nakapasok.
Morning mga kachong.
Yun o, grabe yung traffic. Papasok ng Cavite City kasi piyesta ngayon. Mamimiesta din kami kasi may padala sila mama ng tuba. Galing sa tak. Kaya kukunin na rin namin. Kasama, sabay na rin mamimiesta. Ano, bagong looking good ni ate, oh. Ang new hair ni ate. <laughs> New hair ni ate, new look. Pero ang alam ko, tayo kung pinaiklian mo yan, maganda. Yung ganito lang, ti, oh, one length. Mag-try ka kaya, ti, magpa one length.
Ano?
Na buhok.
Ano ba?
One length dito?
Ah, ayoko, mababa na masyado.
Okay.
Masayang, ano, baso gana ako na nang biglang buko.
Maganda nga mag one length eh.
Gusto ko mababa buko.
Grabe ang traffic, oh. Napaka-traffic talaga ng Cavite City yan, no? Yung arko ng Cavite yan.
Ah, ata?
Arcade. Traffic po.
Opo, ang gulo. Eh,
Tayo dyan, hindi na tayo makalabas.
Patay. Kaya dito lang naman tayo, te. Hindi naman tayo makakano.
Wala na tayo.
Oo. Ito ang arcade ng Cavite City. Yung papasok ng entry ng Cavite City. Happy Fiesta. Grabe ang traffic.
nabayaan na ata itong Aloha na.
Tao pa rin ang Aloha, oh. Meron, oh, sa loob. May nagtatrabaho pa rin. Pero hindi na siya kagaya dati na sikat, no?
Ano ba yan, Chris?
Ano yon? Inuman, hotel, mga ganoon, mga lodging house. Happy hours. Nandito kami sa kabila dadaan ng piyesta, oh. Ayan, oh. May mga banderitas.
Dito pala tayo.
Taga ano, taga Anabo, taga Cavite, taga Imus.
Ang Central Ed.
Dito yata ang traffic sa pagpasok nito.
Di, nagasalubong. Ano, Central Hello, kuya. Hi. Ayan, oh. Ayan, oh. Fiesta. Hi. Oh.
Ba't nasa na tayo cavite na?
Oo. Ala atin na tayo malapit.
Ano na, ano?
Basta, hello. Hello po. Hello, hi.